So ngayong araw guys ay New Year na nga pala, kaya wala na naman ako magawa. So dahil naiwan na naman ako dito sa bahay guys ay may naisip na naman ako. At dahil tapos na nga pala ang Christmas at New Year, gagawa ako ng graham. So yung gagamitin ko nga pala yung mga tira-tira ng holiday. Dahil wala na nga pala kaming condense tsaka evap, ito na lang yung ginamit ko, creme densada. Hindi ko nga pala alam kung magkano yung bilhin ni mama dito, siguro mga fifty pesos lang. Wala rin naman to paggagamitan kaya ginamit ko na rin. Napansin ko nga rin pala dito guys, kukunti lang yung may lalagay ko sa graham. Yung parang yung pinakaayaw ko, yung tinitipid yung pagkain. Kaya ayun, naglagay pa ako dito ng isang lata. Tapos ayun guys, may nakita pa pala ako dito ng Nestle cream. Kaya imbes na nakatambak lang, ayan, nilagay ko na rin dito. Hindi ko nga alam guys kung nilalagay ba yun sa graham, pero huwag nyo na ako i-judge kasi personal ingredients ko naman to. First time ko nga lang din pala gumawa ng graham, kaya expect nyo na na masarap to. Ito nga ang gagawin kong graham guys, ay napagtripan ko nga lang pala gawin. Halata naman siguro guys, gawa ng intro ko. Napagtripan ko lang talaga to, mga tira-tira ni mama. Kasi naman guys, kapag hindi ko nga pala to ginamit, isang taon nga pala to nakatambak sa amin. Kapag nasira to, sayang yung bili dahil hindi naman mapapakinabangan. Tatlong pack na graham crackers nga pala yung gagamitin ko dito, kaya sobrang laki nito. Yung mga nakakain ko nga palang graham, mga maninipis lang. Ayun nga pala yung ayaw ko sa mga graham ng kapitbahay ko, maninipis. Kaya yung gagawin ko nga pala dito guys ay sampung patong. Kaso guys, nung natikman ko nga pala tong gatas, medyo matabang. Para sa akin guys, hindi naman issue yon. Natutuwa pa nga ako dahil makakaiwas kami sa diabetes. Tapos ayan guys, yung pangalawang pack nga pala, naubos na rin. Nung mga oras nga pala nito guys, hindi ko pa nare-realize na dalawang pack pa lang yung nailalagay ko. Kaya yung ginawa ko dito guys, binuhos ko na yung mga gatas. Nagtataka ako bakit ang dami pang gatas, ay tapos na ako. Tapos ayun guys, yung isang crackers nga pala nagtatago sa likod ng ref. Nagtatago siya kasama ng mga daga dito sa amin. So yung nga guys, hindi ko nga pala alam kung ano nangyari dito sa graham ko. Nung nag-uumpisa nga pala ako, medyo perfect pa yung graham. Pero nung nilagay ko na nga pala yung pangatlong pack, nagkagulo na. Tapos yung gatas ko nga pala guys, ay medyo kulang na rin. Dapat kasi sa graham, nabababad siya sa gatas. Pero yung nangyari nga pala sa akin guys, ay kalahati lang yung nakalubog. So yung plano ko nga pala dito guys, hindi ko nga pala to uubusin. Yung dugot pawis ko nga pala dito ay ipapamigay ko rin sa mga kapitbahay ko. Siguro kapag minukbang ko to, diretsong E R na ako. Bago ko nga pala to ipamigay sa kapitbahay ko guys, ipapalamigin ko muna para kapag nagreklamo sila, at least malamig. So yun nga guys, after one hour nga pala, okay na tong graham. Syempre guys, ang unang titikim nga pala nito ay ako. Yun nga guys, ang una ko nga pala napansin dito, ang pangit. Syempre guys, don't judge the cover by its book. Kaya tinikman ko muna to, baka sakaling sumakit yung tiyan ko. Pero guys, wag kayo, kahit pangit, ang sarap pa rin niya. Kayo guys, tatanungin ko, kakain ba kayo ng graham ko? Eh di don't. So yung gagawin ko naman ngayon guys, ay ipapamigay ko na to sa kapitbahay. Masarap naman siya kaso matabang lang. Ito nga pala yung graham na hindi ka maumay kasi wala siyang lasa.
Okay nga ito, mata hindi ito matamis ha.
Matabang, ayan.
Okay.
Pero masarap pa rin.
Kaya nga. Gusto ko matabang.
Matabang lang.
Kunin ko itong mga sauce.
Yan. Tikman niyo, tikman niyo muna.
Mm.
Okay.
Mm. Okay.
Kahit pangit tignan, masarap naman yan.
Graham na ano, gulo-gulo.
Pero tignan niyo.
Gusto ko.
Ito Graham na hindi pin... Graham na wala sa plano. Honest review ha. Honest review.
Honest review yan ah.
Honest review, sabihin mo yung totoo.
Sarap.
Ganun, ganun.
Hindi siya masyado matamis.
Binayaran mo si mama.
Hindi, masarap talaga ito. Kahit sabihin niya, kaya malambot.
Magkano binayad mo kay mama?
one K.
Normal lang.
Di ba?
Wala special. Walang special.
Okay, okay.
Sige nga ako din.
Mm, okay.
Common graham lang siya na madalas mo lang matitikman. There's nothing special.
Hindi. Sa akin kasi,
Ba't ang lambot?
Bakit malambot naman talaga ang graham?
ito nga yung malambot.
Wala na graham mo, ano yan? <laughs> Dapat crunchy pa rin siya kahit paano.
Hindi, malambot maganda nga. Okay, di ba?
Graham sabog.
Oh, patikin mo yung mga, oh, ay, hindi mauubos na nila, ha?
Okay lang.
Eh,
Yan.
Masarap pero gusto ko matigas.
Hmm?